Matapos ngang malaman ni Lorena na may kakaiba pala sa nangyayari nga kay Joy, kung saan naikwento nga ni Amber na pinukpok ng pinukpok ang ulo nito ng bato, kaya naman tuluyan itong namatay. Doon siya nagsimulang magduda dahil wala naman siyang ginawang ganoon, kaya naman nag-imbestiga siya. Kinalkal niya ang mga papeles at ang autopsy ay nakita niya kung saan papaano nga ba namatay itong si Joy. At totoo nga ang sinabi nga nitong si Tristan kung saan pinukpok ng bato ang ulo nga nitong si Joy. Marami pang pruweba na magpapatunay na talagang wala siyang kasalanan. Dito na nagkaroon siya ng linaw at dito na nasabi na totoong malinaw na malinaw na hindi siya ang pumatay kay Joy. Kaya naman kinausap niya ang kanyang kapatid na nararapat lamang na makausap na niya ang mga pulis upang malinis ang kanyang pangalan. Ngunit hindi na kailangan dahil kinabukasan agad ay may pumuntang pulis kung saan yun nga ang naka-assign sa pag-iimbestiga sa pagkamatay nga ni Joy. At dito nga ay pinuntahan na nga siya agad dahil wala namang inakusahan kundi siya nga. Nakita kasi ng pulis ang kanyang mukha at hindi ito makalimutan. Maaari mang nagpalit siya ng pangalan ngunit iisa ang kanilang mukha. Hindi nakalimutan ng pulis ang kanyang itsura kaya naman natuntun siya at ang kinaroroonan niya dahil na rin sa kagagawan nga nitong si Ronnie kung saan pilit nga siyang paimbestigahan at gagawa ng mali. Dahil sa ginawa ni Ronnie, naungkat ang nakaraan nitong si Lorena at nalaman din niya na Carol ang kanyang totoong pangalan. At dito na rin magsasalita na siya at ilalahad na nga siya niya ang lahat. Unang-una, hindi niya gusto sana, ngunit wala na siyang choice kundi sabihin na lamang ang katotohanan. At ipinakita rin niya sa autopsy kung saan na kitang-kita niya ang evidence na wala talaga siyang ginawang mali dito kay Joy. Tumakbo lamang siya sapagkat siya na nga ang inakusahan agad-agad. Hindi pa nga natapos ang investigasyon at kailangan nga ang kanyang isay. At ito na nga ang pagkakataon na harapin na niya ang matagal niyang tinataguan at tinatakasan sapagkat kailangan ding mailinis ang kanyang pangalan. Pinakita niya sa mga pulis kung anong totoong nangyari kay Joy sapagkat alam din niya sapagkat nakita niya ang autopsy nga nitong si Joy. At dito niya rin ilalahad niya na wala siyang ginawang kasalanan. At maaring mapapatunayan nila ito sa pamamagitan nga kung sino willing siyang magpalagay o magpakuha ng mga footprints kung saan malalaman kung talagang sa kanyang footprints ba ang nakalahad doon sa mga bato at mula doon sa mga marka ng dugo nga nitong si Joy.
No.
Para malinaw na at malinis ang kanyang pangalan dahil wala naman talaga siyang ginawang masama at malinis ang kanyang konsyensya. Dito na nga kaya malalantad ang katotohanan at tuluyan ng mapapalaya mula sa pagkakaakusa itong si Lorena. Samantala, papaano nga ba niya ipapaliwanag ng hindi nagagalit sa kanya itong si Wilfred? Gayong alam nito na labis ang pagkalungkot nga ni Wilfred buhat nang mamatay nga ang kanyang asawa na si Joy. Halos hindi niya matanggap ang mga bagay na iyon.
Ngayon, papaano niya tatanggapin na ang kanyang pangalawang minamahal pala ay inaakusahan at paano niya paniniwalaan itong si Lorena gayong nagtago siya sa pangalang Lorena at Carol naman pala kung talagang hindi siya guilty.